Lola. Ay, Pokemon! <laughs> Hello guys, nandito ako ngayon sa Chuck E. Cheese. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko dito? Anong ginagawa ko dito? Anong ginagawa ko dito? Siyempre, nagbabantay ng alaga. Pasyal-pasyal muna tayo ngayon. Enjoy, enjoy lang sa mga ginagawa natin sa buhay. Alam niyo naman, huwag magpapaka-stress at tayo ay papangit. Kapag tayo nagpaka-stress sa buhay, tayo'y papangit. Hindi ba mga kabebe ko? <laughs> Oh, ay ko pala. Ang ganda ko pala. Charot. Oh! Ay, Diyos ko! Tayo nang maglaro sa palaruan. Sumasakit ng ulo ng aking amo. <laughs> Tayong mga Pinoy ay hindi bango. Ang mahihiya ko ang ilong daw bango. Naluloka na naman ang inyong inday. Lola, nasa na ang inyong lola? Kami kami nawawala na at nahanap namin. Umikot-ikot na kami. O, andito na kami. Maghahanap ng malalaruan ng aking mga alaga, mga bebe. Let's go. Pinagmamasdan nila ako dito, so okay lang. It's okay. Natingnan-tingnan nila ako dito. Wala naman akong ginagawang masama. Nagbibideo-video lang ako ng para sa sarili ko. I don't have a taga in your Jeddah. So ngayon, hinahanap namin ang aming lola. Hinahanap namin ang aming lola. Tama na. Hello, hada. Da. Hello. Sabi ko sa aking amo, maganda daw ako eh. Sabi ko maganda yung bangs ko. Sabi ko sa aking lola, ay, Pokemon! <laughs> Lumilipad yung bola! <laughs> Dami-dami mga laro eh. Ayaw subukan yung ibang mga laro-laro. One time only! Lumilipad, lumilipad yung bola kanina. Nagulat ako kanina eh. Akala nyo ba? Inaayos ko yung aking buhok kasi sabi ko kay Lola maganda yung aking buhok. Sabi ko kasi kay Lola maganda yung aking buhok. So, saka maganda ako. Charot. Guys, alam nyo ba? Tinitingnan-tingnan nila ako dito habang nagbibideo-video. Wala paki! Diba? Video tayo. Mag-enjoy tayo sa buhay natin. Enjoy tayo sa ginagawa natin. So, bye-bye na guys. Napakaingay ko. Ang ingay dito. Sana hindi ako makopyright. <laughs>